Magandang hapon, Jed. Ano ba ang sinasabing epekto ng resulta nitong twenty twenty-five midterm election sa impeachment ni V P Duterte?
Magandang hapon, June. Ayon kay Professor Ferdinand Pasion, isang political analyst, sa nakikita nating resulta ngayon ng twenty twenty-five midterm elections, may posibilidad aniya na kaunti ang sumuporta sa impeachment laban kay Vice President Sara Duterte.
Maituturing na protest vote ang nangyari sa nakikitang resulta ng halalan ngayon. Paliwanag ni Professor Ferdinand Pasion, isang political analyst, ang pangunguna ni Senator Bong Go at Bam Aquino sa bilangan ay maaaring nangangahulugan na marami sa mga botante ang hindi nagbigay ng kanilang suporta sa alyansa ng administrasyon.
I believe this is a uh, protest vote. And kung makikita nyo sa Senate, no, yung uh, mga nanalo, hindi maaasahan ni B B M yung mga yan.
Dagdag pa niya, posibleng maging mahirap na makuha ang kinakailangang boto para tuluyang mapatalsik sa pwesto si Vice President Sara Duterte.
Sabi ko nga sa inyo, katulad si Ping Lacson tsaka si Tito Sotto, hindi naman mga Marcos loyalist yung mga yan eh. And uh, nandiyan pa si Marcoleta, who is a lawyer, no? Magiging uh, senator judge. At pag manalo si Imee, eh hindi naman natin masasabing kakampi ni Bongbong si Imee, although magkapatid sila, no? So sa tingin ko, mahihirapang kunin yung necessary votes ng Malacanang to impeach uh, Vice President Sara.
Binigyang diin ng eksperto na ang labing dalawang pasok sa senatorial race, marami rito ang hindi kaalyado ng administrasyon, kaya may posibilidad na mas mahirap isakatuparan ang impeachment kay Vice President Duterte.
Uh, nakaambang impeachment trial sa kanya, yung pag-endorso niya sa mga kandidato o senador na sinusuportahan ng kanyang ama na si dating Pangulong Duterte, maging yung sa pag-endorso niya kay Senator Imee at kay Senator um, Camille Villar. At sinabi rin ni V P Duterte na ipinapaubayan niya na sa kanyang mga abogado ang preparasyon para rito sa impeachment trial, at binanggit niya rin na at peace o panatag siya anuman ang magiging resulta ng nasabing trial. Balik sa iyo, Jude.
Oo, Jed, uh, isang tanong lang. Doon sa pahayag kagabi ni uh, Vice President Sara Duterte, Jed, and ano ang na ibig ipahatid ng mensahe na yon sa mga kababayan natin at maging sa administrasyon?
May lalagyan ako sadto.
June, gaya nga ng mga binabanggit ni Vice President Sara Duterte, nais niya ng mga um, kandidato o mga leader na siyang magbibigay ng totoong pagbabago o dun sa mga hinahanap ng publiko na makakatulong para makapagpaganda hindi lang ng buhay ng publiko kundi ng bansa, June.
Pero meron bang halong parang hindi naman pagbabanta, pero may sinasabi siya doon, parang pananagutin yung mga dapat managot na may puntong ganon, Jed eh. Ano ba ang take doon? Uh, diwa talaga doon, Jed?
June, sinabi nga ni Vice President Sara Duterte na doon sa pag-aresto ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte ay isa itong political attack sa kanilang pamilya dahil nakikita niya na um, kalaban sila ng administrasyon at ginagawa ng mga ng kasalukuyang administrasyon na sirain yung kanilang kanilang pangalan. Kaya nais niya na mapanagot yung mga sangkot doon sa pag-aresto sa kanyang ama na <clears throat> na sinasabi niya unconstitutional o labag sa Constitution, June.
Hmm, last na lang, Jed. Nangangahulugan ba ito na hudyat ito ng mas malakas na Vice President na haharap ngayon sa administrasyon?
Yes, June, posible nga yan dahil nakikita naman natin na sa mga pahayag ni V P Duterte, binanggit niya na confident siya sa mga abogado niya dahil binanggit din ng kanyang mga abogado na itong kinakaharap na impeachment ay confident sila na maipapanalo nila ito, June.
Maraming salamat, Jed Neresina, live na nag-uulat mula sa Quezon City.